Hey mga kaambing, na-imagine mo na ba kung pwedeng bumagal ang oras? Parang, isang araw lang sa'yo, pero sa iba, isang taon na ang lumipas. Well, totoo yan, at ang tawag diyan ay time dilation. Ready ka na bang malaman kung paano nangyayari yon? Tara! Ang time dilation ay ideya na galing kay Albert Einstein o yung gumawa ng E equal M C squared quad. Sabi niya, ang oras ay hindi pare-pareho para sa lahat. Depende ito kung gaano kabilis ka gumagalaw o kung gaano kalakas ang gravity sa lugar mo. Halimbawa, may dalawang kambal, si Andre at si Aiden. Si Andre, naiwan sa Earth. Si Aiden naman, sumakay sa rocket at lumipad ng sobrang bilis, halos kasing bilis ng liwanag. Pagbalik ni Aiden sa Earth, akala niya ilang linggo lang siyang nawala. Pero sa Earth, ilang taon na ang lumipas. Ibig sabihin, mas mabagal tumakbo ang oras para kay Aiden na mabilis gumalaw. At hindi lang bilis, kahit gravity pwedeng makaapekto sa oras. Mas malakas ang gravity, mas mabagal ang oras. Kaya kung nakatira ka sa ilalim ng malalim na kuweba, ang oras mo ay konting mas mabagal kaysa sa oras ng taong nasa bundok. So, mga kaambing, ang time dilation ay parang magic ng universe. Ipinapakita nito na ang oras ay hindi pareho sa lahat, at pwedeng magbago depende sa bilis o gravity. Kaya kung minsan parang ang tagal ng oras sa klase, baka hindi ka lang mabilis gumalaw. Kung gusto mo pa ng mga ganitong mind-blowing science stories, don't forget to like, share at subscribe sa channel na ito, Ambing P H, kung saan ang kaalaman, laging may ambag. See you sa susunod na video, mga kaambing.